Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Time check tayo. Time check is five thirty-seven P M ng hapon. Ngayon, ah, location ko is ah, dito pa lang sa ano, sa Pantabangan, Nueva Ecija. Yan. At ah, ito, ah, nakita ko yung ano, yung buwan. So yan ay buwan, hindi po siya ano, ah, hindi po siya ano, hindi po siya araw. Buwan po yan, buwan. Kita niyo naman wala siyang ano, wala siyang ah, light rays. Yan. So nakita ko to and then umupo lang muna ako saglit. Tapos yan, uh, binibidyoan ko lang siya. Tapos habang ano, habang nagbibigay ako ng, ng update. Ah, uh, less than five kilometers na lang nasa ano na ako, nasa uh, bayan ng uh, Rizal. Yan. Rizal, Nueva Ecija. Yan siya. <clears throat>
Stopping run.
Total distance is nasa five twenty-nine point nine. So pag ni-round up natin yan, five hundred thirty. Okay. Yan. Dahil sa ano, dahil sa dyan lang nakatutok yung camera, eh, yan lang, mag-share lang muna ako ng ano, ng mga ilang moments. Pasensya na kung medyo magulo din ha, kasi ano eh, <laughs> pagod din ako. Sa ngayon, um, hindi ko lang alam kung gaano kalayo ang ano, ang Rizal to Talavera. Yan. Pagka siguro, depende, hindi ko alam ha. Basta wala pa akong idea. Basta ang alam ko lang, ah, uh, tumakbo lang hanggang kung, kung hanggang saan ako makakarating. Yan. Habang pinapanood itong ano, habang pinagmamasdan ko yung buwan na pataas siya ng pataas. Ano. Ito, uh, farmland ito ng ano ng uh, Pantabangan, Nueva Ecija. Yan. Pansin niyo meron doon, oh, merong ano doon, meron yung baka kumakain, tapos may mga buildings doon, ayan. Well, na-witness ko lang to, itong mismong ano, uh, pagtaas ng buwan. Tapos ang ganda oh, bilog na bilog. Grabe.
Ewan ko kung saan naghahawi yung ano, yung liwanag. May kwan din dito sa tapat ko kasi, ah, uh, dito, street light. Baka nagko-contrast lang sila. So, di bale, yan muna yung ano, yung update sa ngayon. Ah, habang ano, habang nakita ko kasi itong buwan, kaya ako tum- tumigil at saka huminto din lang muna saglit. Kaya ito siya. Ah, parang ginawa ko nga ah, pangpa-relax mood ba. Yan. So ito siya. Yan.